Ito yung dating istasyon ng tren. Yung ad, Google AdSense ko, hindi pa dumarating sa akin. So titingnan ko ngayon doon sa bahay kung dumating na yung sulat. Tingin. <laughs>
Eh, io sono mezzo tremarello.
Parang nasa bus ang putik. Yung biyahe ng mula, ano? Parang kabayo.
Nasi pa kabayo, nasi pa kabayo.
Tete, titignan ko lang. Sa amin dadaan. Hello guys! Good morning! Today is January sixth and gagala na naman kami.
This is our daily vlog. Daily vlog.
Daily vlog daw, hindi naman tayo araw-araw.
Weekly pala. Weekly vlog.
Weekly vlog kasi tuwing weekends lang kami nakakagala. Talagang Monday to Saturday may trabaho kami. Even sa Thursday off or siya Tuesday ang off niya. Ako Thursday, nagtatrabaho ako. Siya hindi siya nagtatrabaho ng off niya ng Tuesday. Kasi nga, ang kanyang trabaho minsan umaabot na ng one A M ng madaling araw. Ay.
Tulad kagabi.
Katulad kagabi, alauna na siya dumating. Grabe.
Ano pa?
Lakad pa pa uwi. Pero okay lang, carry bells. Ganun talaga. Kailangan kumayod para kumita na ang pera. At makauwi na. Alam nyo ba, lagi kaming puyat. Alas dos namin nakakatulog sa madaling araw. Ay. Tas kanina pa, alas singko, gising na ako. Kasi yung matanda ko, tawag siya ng tawag. Humingi siya ng candy. Kasi nga inuubo siya. So, yun. Nakakapagod lang. Tapos ngayon, aalis kami kasi hindi kami pwede magstay dun sa bahay kasi nga, hindi amin yun. Guys, ito yung dating istasyon ng tren. May makikita ka dyan parang riles. Kaya lang, parang hindi na siya visible ngayon kasi nga, na anuhan na siya ng mga damo. Tapos, ito yung Ponte Rosello. Ayan. Fountain. Ba, gumagana siya ngayon. Okay guys, nandito na tayo sa Fermata. Maghihintay lang tayo ng
Number seven.
number seven.
Seven.
Uwi muna kami kasi yung ad, Google AdSense ko hindi pa dumarating sa akin. So titingnan ko ngayon doon sa bahay kung dumating na yung sulat. Naglakad kami.
Diyan na.
Oh, hindi ka Kami. Titingnan natin kung may Google AdSense na ako. Wala pa rin code. Tingin. Hala, tingnan mo nga. Ang laki ng elevator dito. <laughs> Kasya si Darwin lang. <laughs> Yan na.
Coming up?
Takot na takot ako dito sa elevator na to. Kasi, yan lang ang kasya. Dalawa lang kami dito. Nakakatakot. Pag nakulong ka, patay ka.
Bakit?
Tapos ang nakakainis pa dito, bigla na lang nagsasara yung pintuan ng elevator kapag may ibang pumindot. Ito na yung bahay namin. Napakita ko na to sa inyo dati.
Wala, no, Jack.
Wala pa din. Hello guys, nandito kami sa bahay namin. At nagpalit kami ng bedsheet. Uy, tat! Ay, hindi pala. Akala ko'y pundo yun.
Bedsheet.
Bedsheet, yes! Aray ko. Ayan, lahat. Ah, diba? Itong pundan to, <laughs> galing pa daw ng Pilipinas yan. Eh, wala kaming extra kasi ito, magka-partner ito. Ito rin, magkaiba. Galing din to ng Pilipinas. <laughs>
Argo.
Aray!
<laughs>
<laughs> Nasapak.
Aray.
Ah.
Sakit na matay.
Parang nasa bus ang putik. Yung biyahe ng mula, ano, Maynila. Alam. Hello guys, palabas na ulit kami. Wala yung AdSense ko na letter. Kaya hindi ko alam kung magre-request na naman ako. Kasi November twelve pa daw nila pinadala eh. Tapos wala pa din. Ba yan? Hello guys, andito tayo ngayon sa Piazza Italia. At ang daming tao. Tingnan niyo guys, may kabayo. Gusto ko sumakay doon.
Ang bata ayaw na ayaw. <laughs> Ito mo. Parang
<laughs>
sipa kabayo.
Ay, gusto ko ng kabayo.
Sipa kabayo. Na, sipa kabayo.
Tete, titignan ko lang ah. Takot na takot si Darwin sa kabayo.
Ano kasi?
Ang cute ah. <laughs> Ang cute.
Okay lang yun. Oh, oh, oh. Tingnan na.
No! No,
Vieni che oggi è il tuo compleanno. E quanti anni hai compiuto oggi?
Ano?
Ah, ma no.
Guarda.
Eh,
Ang cute.
Eh, io sono mezzo tremarello.
<laughs> Grazie. <laughs> Ah, birthday daw niya. Lapang na.
Due capilungo. E poi?
E poi dolce, due. Poi sì.
Albico.
E un bicchiere di acqua. Posso?
sei e settanta.
Sarap, lasang kape yung bunganga ko. <laughs> Parang nasa busong puti. Ano ba yun? <laughs> Hindi na tayo nakakasimba.
Hinihingahan mo.
<clears throat> Kadiri ka.
Dodici.
Uy, salamin agad. Yan. Winter na po, guys. <laughs> Bagay ba? <laughs> Ikaw naman, Cordapio. Tingnan mo bagay sa'yo. <laughs>
Mongolia.
Again.
Ayan, aalis na kami. Wala siyang nabiling jacket kasi ang arte. Akin ulit. Tingnan mo. Tara. Hindi na ako nakabiling jacket kasi ang mahal pa niya. Sale nga, pero mahal pa din. Pupunta kami ngayon kay Ate Evelyn. Sa amin dadaan! Dini tayo, dini.
Yan, di na yun.
Antay lang daw.
Tara na.
Dini daw.
O, din na.
Ah. Hoy, Tart! Dini ka.
Ala, ba't di ako bumalik pa? Hindi mo ako.
Ewan na. <laughs>
Kaya kong pagbukas eh.
Ang ganda ng...
Ala, hindi kaluwang pala ang datag, bumukas pa tayo. <laughs>
<laughs> Hindi. Ito lang.
Napasok ng negosyo sa ano?
Hoy, gusto niya yung mamahalin.
Hindi nga nabili.
<laughs>
Sa susunod pa lang, bili talagang mamamahal.
Kaya tayo.
Hindi na.
Andiyan ka, may daan. Hindi ko alam yung daan kasi dito.
Alam mo, medyo may katagalan na rin kasi ako dito.
Wow. Ikaw na.
Isang taon.
<laughs>
Isang taon na lang.
Maligawin kasi ako. Hindi ako marunong makatanda ng... Hello guys. Pauwi na kami. Nakakain na kami at saka nakainom na din si Ka Darwin.
Naka, nakalibre na naman.
Ah, libre na naman ang tanghalian. Tapos, mayroon pa kaming bit-bit. <laughs> Balots.
Souvenir.
Souvenir. Hapunan, o, diba? <laughs> Nakadaldal ka na, may pagkain ka pa. Meron ka pang balot pa uwi. <laughs> Mamaya, katrabaho na siya. Tapos ako na lang may iwan. Gagala muna tayo. Titingin tayo ng jacket pang winter niya. Kasi yung mga jacket niya, mga pang autumn lang. Hello guys! Andito kami sa Upim. Titingin kami ng mga jacket-jacket. Ano, fifty percent off na. Siyempre, pag bibili ka, sale dapat. Para mura na lang.
Be practical. Hindi mo kailangang hindi mo kailangan bumili kung kailan uso.
<laughs>
Kung kailan sale dapat.
Ganda.
Ang daming sale. fifty percent off. Dapat yung makapal tayo. Yung makapal na yan. Maganda rin yung jacket na green.
Ito.
Pero that black talaga. Bagay sa'yo yung black. Kasi ang black hindi mahirap bagayan. Sukatin mo, magkano ba yan? Magwi-winter na eh, wala ka man jacket kahit isang kapal. seventy-nine.
Kung fifty percent.
Pero kung fifty percent, edi ano, forty na lang.
Sukatin mo nga.
Tingnan mo.
Dito natin isukat.
Asa mo na lang jacket mo. Yehey, may nakita kaming mura. Ang jacket niya kasi siguro isa lang yung pang winter niya. Maglalagay lang siya sa ilalim ng lana. Lanang labahan. <laughs>
Wala nang labahan. Wala nang palitan.
Yan, oh.
Uy, may isa pang jacket sa loob. Oh. Parang dalawa siya.
Yan. Tingnan mo muna kung nasasara. Yan, para ikaw i-Ben Coperta.
Tsaka ako'y nakakakilos ng ayos. Yun ang mahalaga.
Oo nga, kasi minsan masikip. Mahirap kumilos. Lalo na pag dalasan sa bus or tat- tatakbo ka na kasi late na.
Ito nga yun.
Ang ganda, 'di ba? Ang ganda ko dito.
Tayo masipag.
Sira pala zipper <laughs> kaya sale. <laughs> Aray ko. Okay guys, tagahawak ako. Ang dami kong dala. Aalis na si Gordapio kasi nakabili na siya ng jacket niya.